Ayan o, meron pa mga sumasabit.
Hi guys! It's me, your Ilocana girl, Miss Igado. Samahan nyo nga pala kami ngayon gumala sa may Kaybiang Tunnel. Boundary nga pala yon ng Cavite sa Batangas. Ito nga pala yung aking O O T D, o pak na pak. Kahit malaki yung bilbil, syempre crop top pa rin tayo.
Bigyan ko ng alarm to para...
Hoy!
Ah.
Magmamotor ka?
Oh, rides.
Hmm? Niren nirentahan mo lang yung motor mo eh.
First ride sa Z H two. First ride sa Z H two, Kaybiang Tunnel.
First, first rich. Feeling. Manggagaling nga pala kami sa may Santa Rosa, Laguna hanggang sa may Kaybiang Tunnel. Bali two hours nga pala yung biyahe, sobra pa ata. Akala nga namin malapit lang, ayun nga nabudol kami, napakalayo pa pala. Kahit nga dumaan na kami sa may expressway, ayun napakalayo pa rin. Pero ayos lang yun para din mapasyal namin yung Batangas at Cavite. At narating na nga namin yung Kaybiang Tunnel. Pag nga daw pala dumaan ka dito ay dapat bumusina ka. Ewan ko nga kung bakit. Itong Kaybiang Tunnel nga pala ay may haba na three hundred meters. Ito nga lang yung tunnel na gumagana dito sa may Pilipinas. Unang ride nga ni Anli Pakpak, nakasama yung kanyang Z H two, tuwang-tuwa na naman. Agparayag sika. Isa nga din to sa dinadayo kasi nga napakaganda nga ng view. Eh Diyos ko day, parang nasa ibang bansa pag ganito ba nagpicturan mo. Dumaan nga lang din pala kami dito sa may Kaybiang Tunnel, napakalamig niya nga sa loob. First time ko nga din dumaan sa may mga tunnel-tunnel. After nga namin nagpicture-picture ay syempre uuwi na nga kami kasi nga malayo pa yung uuwian namin. Hapon nga kami nagpunta kasi nga akala namin malapit lang, yun pala napakalayo. Kuya, saan papuntang Isabela dito?
Pagka doon ka sa dulo, kumanan ka. Ay, dito, kanan. Tapos, pangalawang kanto, dumiretso ka, kumanan ka ulit. Yun na yun.
Okay, salamat!
Sige.
Pag pala pumunta ka din dito, madadaanan mo yung mga unggoy. Itong mga unggoy nga pala to ay nabubuhay sa wild. Syempre, hindi mo nga pala sila pwedeng huliin. Grabe guys, first time ko makakita ng unggoy na nabubuhay dito sa may wild. First time ko nga din makakita ng madaming unggoy, tas may mga baby pa nga. Grabe, sobrang cute nila, kamukha ng bebe ko. Yung isang unggoy pa nga dito ay kinuha yung isang grapes. Napaka-cute talaga, oh, di ba?
Sige, mm, taray, makaala, mm, eat, eat and run. Pinapakain nga pala namin sila nang nabili naming prutas. Mababait naman sila guys pag may binigay kang pagkain. Grabe talaga guys, ito na ako nakita sa may Kaybiang Tunnel ng unggoy na napakadami. Tapos hindi kinukulong. Tapos hindi hinuhuli. Diba? Sobrang cute nila. Pag nga napadpad kayo dito, ay bigyan nyo nga din sila ng pagkain. Para lumapit nga din pala sila sa inyo. Napakadami talaga nila guys, hindi ko nga mabilang kung ilan sila. Tignan nyo guys, nag-aagawan pa nga sila sa may pagkain. O, diba? Ang cute talaga guys. As in talaga, gustong gusto kong mga unggoy. Kaya nga nagustuhan ko yung bebe ko kasi kamukha niya. After nga namin pinakain yung mga unggoy, ay syempre uuwi na nga din kami. Dumaan nga din pala kami sa may